Yes, sa media ko ng Zoomers Season 2, ano kaya ang isi-share ni na Criza Taa at Harvey Bautista na na-develop sa kanila bilang love team? True ba na minsan ay nadadala na sila sa mga eksena? Let's watch this.
I guess, ako personally, nung nalaman ko may season 2, I think tumatak sa isip ko na obviously magde-develop yung story ni Jigs and Hope. And it was important na maipakita yun through our performance, I guess. And I guess we were able to work on that. When we were shooting kasi, season 2, ang daming mga love team, kilig-kilig moments, mga rom-com moments, I guess. And di namin napag-usapan kung paano i-execute yun eh.
Actually, before season 1 pa po kasi, friends na talaga kami ni Harvey. Like, we're in the same friend group. So, parang sa season 1, wala na talaga kaming ilangan. So, the chemistry doing the show, nandun na po talaga siya. And I'd say, ayoko na mag-lie. Siguro in a way, parang may mga times rin na nadadala rin kami sa eksena, ganyan. And mas naging comfortable po kami sa friendship namin, lalo na ngayon.
<laughs> Ayan, ikaw talaga, Kuya Romel?
Yan, hi Sir Ray, ang aming bossing na napakabait na magpapabil ng pizza later.
Yes, Sir Ray! Ay, ikaw talaga.
Oh. Hi Sir Ray, Sir Hill, hello.
<laughs> Yes.
Ayan. Anong bagay sila ni Criza Taa?
Oo. Hindi, di ba dito na, nung season 1 na guest natin, ang dami nating viewers, ang gwapo nila.
Nag-guess natin. Ang gwapo, ang ganda, di ba?
Tapos nasabi natin doon na sobrang tinatangkilik talaga ng mga Gen Z ang Zoomers na yon at hindi tayo magtataka na magkaroon ito ng season 2.
Yung love team nila.
At eto na nga ang season 2.
Ayan na nga, nangyari na. Since tinangkilik po ang season 1 ng Zoomers, kaya ito na po ang season 2.
Oo.
Pero nung season 1 pa lang daw, hindi na sila nakakailangan eh.
Oo.
What more ngayong season 2, di ba?
Which is nakakatulong yon talaga, yung magandang rapport ninyo na magkatrabaho, di ba? Nakakatulong talaga sa trabaho yun para mapadali ang mga eksena.
Correct. At may chemistry sila, ha?
Yes, marami silang fans.
Bagay na bagay sila, di ba? In fairness, kaya
Oo. Chris Way ang tawag ng kanilang love.
Chris Way, Chris Bay.
Chris Way. Harvey, di ba? Tsaka Chris.
Ah, baka Chris B dapat.
Criza.
Chris B, Harvey eh.
Oo.
Hindi naman Harvey.
Harvey. Oo, Chris V.
Harvey ba? Harvey?
<laughs> Oo nga, no.
So, Chris B. Kasi pagka ano, Harvey, Chris B.
Mali naman ako. <laughs> Hello po.
Hi po! Ano, sir?
<laughs> Hello.
Yan, di ba? Kaya yung love team po, tangkilikin niyo po ang Zoomers Season 2.
Chris V.
Talaga po, bonggang-bongga itong palabas na ito.
Yes.
Pag napanood nyo, kahit kami kinikilig sa Chris B. O, hindi Chris B. Kasi Harvey ang pangalan, hindi Harvey. Alam mo na.
Hindi kasi ano